Dahil sa mga injured players ng Los Angeles Lakers, tulad nina Austin Reaves at Rui Hachimura, natuklasan ni JJ Reddick ang isang bagong set ng starting lineup na talagang pangmalakasan. Kasama sina LeBron James at Luka Dončić, tila nagiging susi ito para makapasok ang Lakers sa playoffs. Sa kasalukuyan, kitang-kita ang determinasyon ng Lakers na muling mag-champion. Kung titignan natin, talagang uhaw sila sa tagumpay. At ngayon, nakikita natin ang bagong sistema na siyang magiging susi sa kanilang pag-angat. Umusbong ang mga bagong star player ng team, at parang bumabalik ang alaala ng huling pagkapanalo ng Lakers noong 2020 nang talunin nila ang Miami Heat. Para sa akin, napakaganda ng timing ng pagpasok ni Luka Dončić sa Los Angeles Lakers. Dahil sa kanilang consistent na panalo, nakapag-ani na sila ng 6 na sunod-sunod na tagumpay, at malamang magiging 7 pa ito sa kanilang susunod na laban kontra sa New Orleans Pelicans. Hindi ganun kalakas ang kalaban, kaya may assurance tayong mananalo ang Lakers. Kahit na may mga injured players tulad nina Rui Hachimura at Austin Reaves, umusbong naman ang bagong starting lineup ni JJ Reddick. Talagang pangmalakasan ang kanyang ginawang lineup, at wala akong nakikitang pagsisisi sa kanyang mga desisyon. Dati, binabash siya ng iba dahil sa kanyang small ball strategy, pero ngayon, nakikita natin na gumagawa siya ng history para sa Lakers. Para sa akin, ang starting five na ginamit ni JJ Reddick sa huling laban ng Lakers ay talagang pangmalakas. Kasama rito sina Dorian Finney-Smith, LeBron James, Jaxson Hayes, Gabe Vincent, at Luka Dončić. Kung titignan ninyo, ito ay isang bagong set ng starting lineup. Pero kapag fully healed na sina Austin Reaves at Rui Hachimura, babalik sila sa starting five. Huwag kayong mag-alala dahil nakita na ni JJ Reddick kung ano ang kaya ng mga player na ito. Inaasahan na mas bibigyan pa sila ng playing time kahit na magaling na sina Rui Hachimura at Austin Reaves. Kung titignan ninyo, si Dorian Finney-Smith ay nagkaroon ng 37 minutes ng playing time noong huling laro, at nagtala ng 11 points. Kitang-kita na umayos na ang rotation ng Lakers. Si Gabe Vincent naman ay nabigyan ng 30 minutes ng playing time, kung saan nagtala siya ng 2 rebounds, 2 assists, at 9 na puntos. Maganda ang sistema ng Lakers dahil may mga backup player na handang pumalit. Pero ang pinakamalaking dahilan kung bakit consistent ang panalo ng Lakers ay dahil kina Luka Dončić at LeBron James. Sila ang halos gumagawa ng mga puntos para sa team. Noong huling laro, si LeBron James ay naglaro ng 36 minutes, nagtala ng 5 rebounds, 9 na assists, at 17 puntos. Samantalang si Luka Dončić ay nagtala ng pinakamataas na puntos sa team na 29 na puntos, kasama ang 6 na rebounds at 9 na assists. Agresibo si Luka sa pagbibigay ng assists, at kitang-kita ang kanyang epekto sa laro. Noong una, sinasabi ng iba na si Luka ay mabagal at hindi epektibo, pero ngayon, napatunayan niya na mali sila. Kailangan lang siyang matrain ng maayos. Nagkaroon ng malaking adjustment ang Lakers nang mawala o matrade si Anthony Davis. Akala ng maraming fans na hihina ang team, pero sa halip, mas lumakas pa sila. Hindi nila pinalitan si Davis ng isang center kundi ng mga player na kayang maglaro sa iba't ibang posisyon. Sa ngayon, si Jaxson Hayes pa rin ang legit na center ng Lakers, pero may backup na siya kay Trey Jemison.
Noong huling laro, si Trae ay naglaro ng 18 minutes, nagtala ng 2 rebounds at 3 puntos. Hindi natin dapat tignan ang puntos lang, kundi ang kanyang impact sa laro, ang kanyang aggressiveness at depensa. Para sa akin, maganda ang simula ng Lakers sa pagpasok ni Luka Dončić. Kung titignan natin, malapit na silang makapasok sa playoffs, at pagkatapos nito, susunod na ang conference semifinals, conference finals, at sa huli, ang NBA Finals. Medyo malayo pa, pero kitang-kita na malakas ang potensyal ng team na ito na muling mag-champion dahil sa sistema ni JJ Reddick. Ano po ang masasabi ninyo tungkol dito? Paki-comment na lang po sa ibaba, at babasahin po natin yan. Maraming salamat.